Ang unang libro ni Samuel. Naka-record sa unang libro ni Samuel ang mga pagbabago sa Israel mula noong namumuno pa ang mga judges hanggang sa panahon ng mga hari. Mababasa sa libro ang nakakaawang kwento ni Saul na pinili ni Lord para maging hari ng Israel. Pero makalipas ang ilang panahon, tinakwil ni Lord si Saul. Tapos pinili ng Diyos si David para maging hari ng Israel. Kahit na maraming personal at politikal na problemang kinaharap si David sa panunungkulan niya, kinilala siya bilang pinakadakilang hari ng Israel. Pinangalan ng libro na ito kay Samuel. Siya ay isang prophet, priest at judge. Ang meaning ng pangalan niya ay ang Diyos ang nagliligtas. Ang theme ng librong ito ay nagpapakita na ang tagumpay ay nagmumula sa pagiging matapat sa Diyos at ang kapahamakan ay resulta ng di pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Malinaw itong sinasabi sa message ni Lord sa priest na si Eli. Ang sabi sa chapter two verse thirty, "Paparangalan ko ang nagpaparangal sa akin at susumpain ko ang humahamak sa akin." E inirecord sa libro ang magkasalungat na damdamin tungkol sa pagtatatag ng kaharian, si Lord ang totoong hari ng Israel. Pero dahil sinagot niya ang request ng mga tao, pumili siya ng magiging hari nila. Ipinapakita sa libro na ito na namumuhay sa ilalim ng power at judgment ng Diyos ang hari at ang mga Israelites. Ang sabi sa chapter two, verse seven hanggang ten, sa ilalim ng mga kautusan ng Diyos, dapat panatilihin at igalang ang mga karapatan ng lahat ng tao, mayaman man o mahirap. Nagtapos ang libro na ito sa pagkatalo ng army ng Israel laban sa mga Philistines at sa kamatayan ni Saul at ng anak nitong si Jonathan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Bibliya, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Bibliya. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
Mountains move.
He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.